Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
The message that I bring to Israel is this. You may be strong enough on your own to defend yourself, but as long as America exists, you will never ever have to. We will always be there by your side.
Ito ang mensahe ni United States President Joe Biden sa pagbisita ni US Secretary of State Antony Blinken sa Tel Aviv sa pulong niya kay Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu nitong Huwebes, October 12.
There is no excuse. There is no justification for these atrocities. Anyone who wants peace and justice must condemn Hamas's reign of terror. Hamas has only one agenda: to destroy Israel and to murder Jews.
Naging madamdamin rin ang pagbabahagi ni Blinken sa isang Jew ng kanyang personal na koneksyon sa mga karahasan bunga ng karanasan ng kanyang lolo sa Russia at ang kanyang amain o stepfather sa Nazi concentration camps.
Prime Minister, I understand on a personal level the harrowing echoes that Hamas's massacres carry for Israeli Jews, indeed for Jews everywhere.
Ayon pa kay Blinken, mahigit 20 Amerikano na ang patay nang magsimulang umatake ang Hamas noong Sabado. Nag-iwan ito ng mahigit 3,000 patay sa Israel at Gaza na maaari pang tumaas. Lubos naman ang pasasalamat ni Netanyahu sa Amerika at President Biden sa suporta.
Thank you. Thank President Biden. And thank you to the American people for your incredible support for Israel in our war against the barbarians of Hamas.
Ayon naman kay Stefan Dujarric, spokesperson ng UN Secretary General, mahigit 1 milyong tao naman ang di umano'y inutusang lumikas mula sa hilaga ng Wadi Gaza patungong Southern Gaza sa loob ng 24 oras dahil sa posibleng ground invasion ng Israel. Samantala, isa pang Pilipino ang kumpirmadong namatay sa tumitinding gera sa pagitan ng Israel at militanteng grupong Hamas. Sinabi ngayong araw, October 13, ng Department of Foreign Affairs na isang 49-year-old na babaeng caregiver mula sa Negros Occidental ang biktima. Ngunit kinukumpirma pa nila kung talagang caregiver ang biktima na sinabi din nilang dumalo sa isang music festival sa Israel. Sa kasalukuyan, umakyat na sa 3 ang bilang ng mga Pilipinong nasawi at nadamay sa gera.
Tinitignan ng Makabayan Bloc ang posibilidad na magsampa ng kaso laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte matapos ang umano'y pangre-red tag laban sa kanila. Sa programa ng Sonshine Media Network International o SMNI na Gikan ng Masa, dinepensahan ng dating Pangulo ang anak na si Vice President Sara Duterte patungkol sa intelligence funds ng Office of the Vice President at Department of Education. Idiniin ng dating Pangulo na ang dapat na unang target ng proposed secret funds ng kanyang anak ay si ACT Teachers Representative France Castro at ilan pang mga mambabatas ng Makabayan Bloc.
Intelligence fund na ito, gagamitin ko para sa utak ng Pilipino kasi ito ang target ko, kayong mga komunista nandyan sa Kongreso.
Ang naturang interview ay tinanggal na sa YouTube dahil sa paglabag sa guidelines nito. Saad naman ni Gabriela Party List Representative Arlene Brosas, itutuloy nila ang kanilang pagdemand sa gobyerno ng transparency at abolition ng confidential funds. Saad pa nila na ang pagtatangka sa buhay ng mga mambabatas ay isang atake sa karapatan ng mga individual na humihingi ng accountability sa government spending. Inilabas na ng Malacañang ang listahan ng mga regular holiday at mga special non-working holiday para sa susunod na taong 2024. Nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. noong Miyerkules, October 11 ang Proclamation No. 368 na nagsasaad ng mga holiday sa susunod na taon. Makikita sa listahan ang mga regular holidays na New Year's Day, Maundy Thursday, Good Friday, Araw ng Kagitingan, Labor Day, Independence Day, National Heroes Day, Bonifacio Day, Christmas Day at Rizal Day. Samantala, idineklara ang Ninoy Aquino Day, All Saints Day, Feast of Immaculate Conception of Mary at huling araw ng taon bilang special non-working holidays. Meron ding additional special non-working days tulad ng Chinese New Year, Black Saturday, All Souls Day at Christmas Eve. Ilalabas ang proklamasyon ng national holidays para sa Eid'l Fitr at Eid'l Adha kapag natukoy na ang eksaktong mga petsa ng mga ito. Samantala, hindi naman kinonsidera ng Malacañang bilang holiday ang EDSA People Power Revolution na kadalasang ginugunita bilang special non-working holiday tuwing ika-25 ng Pebrero. Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.